Ah! Busy! Busy! Ha? Ano daw? <laughs> Ay, nalaglag pa ang ating manok. Ano niluluto mo? Lutuan ko sila ng curry. Ano ma? Chicken curry. Ay, busy na kami pag ganitong oras. Busy na, Mia, busy na. Busy na, baby. Salt. Ito talaga, no, ang daming ano, maglinis dito sa atin. Ano lang. Lagyan pa daw ng vinegar, black pepper, turmeric powder. Ang dami. Ang dami ng paglinis lang ng ano, guys. Ay, ang daming sabaw. Yan o, isang manok, ang dami na. Lagyan ng turmeric powder. Then, black pepper. Tapos pagluto, ganun din naman. Lagyan din ng ganun. Salt. Flour. Para daw matanggal yung ano, madudulas. Kunting vinegar. Tapos lemon pa. Oh. Ganyan guys, maglinis ng manok dito. Ang dami talagang nilalagay. Tapos, himas-himasin.
Hayaan muna natin siya. Habang magpe-prepare tayo ng kanyang mga ingredients. Ganyan. Ganyan guys. Maglinis ng manok para tanggal talaga ang kanyang langsa.